What's up? How's the pain? Say hi, guys.
Hello guys! Good morning! <laughs> So, pauwi na kami ngayon. Galing kami ng ospital. Kagabi pa kami nandun ng 12 midnight. Ano no? Ng 1:30 a.m. And ngayon pauwi na kami. It's 9:50 in the morning. And so weird. Sobrang weird yung nangyari sa akin <laughs> doon sa ospital. So, nagpunta kami sa ospital kasi sobrang sakit nung ano ko, nung tiyan ko sa left side. <laughs> Wala pa kaming tulog. Explain ko sa inyo mamaya kung ano nangyari. Ngayon wala akong energy na mag-explain kasi hindi kami nakatulog. Ayan, kita mo ba? Bedhead. <laughs> Ayan. Walang katulog-tulog. So mamaya na lang ulit, update namin kayo kung anong nangyari sa akin. It's such a weird experience and a painful experience. Sobra. Sobrang sakit. Ayun. Hello guys. Pabalik na naman kami ng ospital. Kasi yung pagka-uwi namin ng bahay, bumalik ulit yung sakit ng tiyan ko. Ang sakit-sakit ulit, parang yung kagabi. Kaya, nakatulog ako ng konti, pero pagising ko, sobrang sakit niya talaga. Kaya sabi ko sa asawa ko, dalhin niya na ako sa ospital para makita ko ano talaga nangyayari dun sa loob ng tiyan ko. Kasi kagabi, mga 12 o'clock, biglang sumakit talaga yung tiyan ko. Sobra, sobrang sakit. As in, 10 out of 10. Para akong mas more than pa sa panganganak. Ganun kasakit. Na nasa kotse ako noon, ang sakit-sakit sobra para akong mahihimatay na masusuka na hindi mo maintindihan. Eh nung dinala na ako sa ospital, nung kagabi nga, 12 o'clock. Anong 12 o'clock? Ano, 1:30 pala kami dumating sa ospital. Ano, ay bago pala yun, nasa bahay, hindi ko na, ano, sakit-sakit na ng tiyan ko, tapos hindi ko na maangat yung, hindi na ako makalakad. Hindi ko na maangat yung left leg ko dahil sa sobrang sakit.
Kaya ano, sabi ko dalhin na ako sa ospital kasi ano, baka kung ano na to. So nagpunta kami dito sa malapit sa ospital sa amin. Maliit na ospital lang siya. Hindi sa urgent care kasi pag sa urgent care mas matagal. At least dito ospital talaga siya. Pagdating namin walang tao. So inadmit kaagad kami. Na-wheelchair na ako ng asawa ko. Dahil sobrang sakit, hindi na ako makalakad. Tas yun, ano babes? Sobrang bilis niya magtulak ng <laughs> wheelchair. Ayun, tapos, ayun nga, inadmit kaagad ako. Binigyan ako ng pain reliever. Nakailan yata kami? Anim. The whole time na andun kami, naka-anim kami. Yung lima, the first five, ano lang, hindi siya nawawala yung sakit, nalelesen lang yung sakit niya.
Hydromorphone.
Ha?
Hydromorphone.
Ano yun? Anong gamot yun, babes?
Ano to yun?
Ha?
Hydromorphone.
Hydromorphone? Foam? Ano?
Stronger than morphine.
Stronger than morphine daw yung ano yung binigay sa akin nung una. Pagkabigay sa akin, ala, nahilo na ako para akong ano. Parang yung mata ko, ako ganyan na, hindi na ako makamulat ng mata, ganyan. Sobrang parang na-high yata ako, parang ganun. Sobra yung, basta, hindi na ako, tinatanong ko ng nurse, "Are you okay?" Like that. Tapos, umuoo na lang akong ganyan. Pero hindi nakatulong yun eh. Kahit yung ibang mga gamot na binigay after that, hindi siya nakatulong. Sobrang sakit pa rin talaga. Yung huli na lang, ang nakapagbigay sa akin ng comfort, ng ano, ng, tawag dito, ng relief. Kasi nung ano, so weird, ito kukwento ko na sa inyo. Nung papasok ako ng washroom, sabi ko, ang sakit. Ang pain is 6 and 6 or 7. Pumunta ako sa washroom. Tapos sabi ko, ano, sige, iihi ako. So, iika-ika pa ako papunta dun sa, kasi dala-dala ko yung ano ko, yung IV ko. Nilagyan kasi ako ng IV eh. Tapos pagdating ko dun sa ano, sa washroom, nag-aano pa ako, umuungol pa akong ganyan dahil sobrang sakit. Tapos umihi lang ako. Tapos pagtaas kong umihi, pagtayo ko, biglang wala lang sakit. Himala talaga, weird. Kaya nung paglabas ko ng washroom, nakatayo ako ng straight. Hindi na ako nakakuba na ganyan. Nakatayo na ako ng straight. Tapos sabi ko sa asawa ko, wala nang pain. Sinabi namin sa doktor, eh yung dinischarge kami kagad.
It said it was a kidney stone.
Sabi, ano na, nag-pass na daw yung kidney stone. Pero nung una, hindi naman talaga sila sure na si kidney stone nga yun. Dami-daming test na ginawa sa akin eh.
You couldn't see anything.
Hindi nila, wala sila makita. Pero nung sinabi ko na pag after ko umihi, nawala yung sakit, sabi, oo, nag-pass na daw yung kidney stone.
Tapos sabi, you can go home now. You can do whatever you want like that. Eh di yun na nga. Pag-uwi namin, di ba, ano ba ako sa kotse? Sabi ko, ano na, weird yung nangyari. Pagdating namin, <laughs> pag hindi pa nangangalahati kami pa uwi, sumakit ulit yung tiyan ko. Bumalik yung sakit. Bumalik yung sakit. Mga level, ano, mga 4, ganyan. So, pag uwi ko, <laughs> suka kagad ako. Nasuka na ako. Sobrang sakit kasi. Tapos noon, ano, wala na. Nakasabi ko, matutulog ako. Ganyan, naglagay lang ako ng ito, yan, mainit na. <laughs> Ito na lang, wala kaming ano, lalagyan ng mainit na tubig. Tapos nilalagay ko sa tiyan ko para makatulong. Tapos nakatulog, ay, nag-take ako ng Buscopan ng mga 12 o'clock noon. Tapos yun na, parang gumaan ng konti, nakatulog ako. Tapos ngayon na naman, sabi ko, kailangan natin bumalik kasi gusto ko talaga makita kung ano nangyayari dun sa loob ng tiyan ko. Na alam ko hindi masosolve to ng gamot-gamot lang eh, hanggang mamaya. Sasakit talaga to, ayoko mag-suffer. Kaya habang walang sakit, sabi ko, halika na, pumunta na tayo sa ospital kasi ayokong ma-experience yung kagabi na para ako mamamatay sa loob ng sasakyan sa sobrang sakit. Kaya ngayon yan, papunta na kami ngayon sa Foothills. So hopefully, ano, ayan, nasakit-sakit na naman ngayon. Pain is like maybe 6. Ayun, kaya sana ano, i-admit kagad ako pa. How many hours na? Almost 22 hours na kami nasa ospital. Ayan, nilagyan na naman ako ng painkiller. Kagabi pa ako take ng take ng pain reliever. At hindi ako kumain for 24 hours. Ayan, malalaman na namin yung resulta later. So, tingnan natin kung ano ba. <laughs> Gutom na gutom na ako. 24 hours na akong hindi kumakain. Ang sakit na ng tiyan ko. Hindi pa daw pwede. Maya-maya, pagkatapos na kami i-discharge ng doktor. Ayan. Kapagod. Walang tulog din. Si Richard wala din tulog. Kawawa. My first meal in 26 hours. We're still here waiting for the result ng potassium ko.
It's the best sandwich ever.
Ang sarap. The best sandwich. <laughs> Dahil sa gutom. Kahit ano kakainin ko. Ang sarap.
Now I'm gonna drive home.
So hello guys. So it's been 2 days since napunta kami sa emergency room. And akala ko okay na ako kasi kahapon medyo wala na yung pain. Pero kagabi, bumalik ulit siya. Tsaka kaninang madaling araw, so ang sakit niya ulit. Tapos ngayon, ang sakit niya ulit. Hindi pa kasi lumalabas yung stone. Hanggang ngayon, pinipilit ko pa rin siyang ilabas. So inom lang ako ng inom ng tubig. Tapos may binigay na gamot yung doktor. Eh, hindi ko pa nabibili yung gamot. So mamaya, dadaan kami sa pharmacy para bilhin yung gamot. Kasi yun daw yung makakatulong daw yun para mailabas yung stone. So for sure, hindi ko pa nalalabas. Kaya kasi ang sakit pa rin niya ngayon. Hindi ako makagalaw. Sakit ng tiyan ko, grabe. Sana <laughs> matapos na to. Para maging back to normal na ulit yung pakiramdam ko. Ang hirap pala ng magkaroon ng kidney stone. Masakit siya. Ayan na guys, lumabas na rin siya finally. <laughs> Ang kidney stone na nagpasakit ng tiyan ko. Ayan siya, di ba? Sabi, 3 mm lang daw to. 3 millimeter. Ayan. Matigas siya. Para nga siyang bato. Ayan. Close-up look. <laughs> Ay. Thank you, Lord. So, kaninang hapon nga, pagdating ng asawa ko, eh, nagpunta na kami ng pharmacy para nga bilhin yung gamot para makatulong sa pagpalabas ng kidney stone ko. Tapos, after ko siyang i-take ngayon, punta ako ng washroom. Ayun, pagtapos kong gamitin yung washroom, eh, lumabas na nga yung kidney stone. <laughs> So, di ba? Hindi ko na kailangan ng gamot. So sana, ano, hindi na, magtuloy-tuloy na to na hindi na sumakit talaga yung tiyan ko. So, very thankful sa Lord na, ayan, tapos na tong ordeal na to. Grabe, sobrang sakit talaga siya, guys. Hindi biro ang magkaroon ng kidney stone. Pag ginugol mo siya, yung pagkakaroon ng kidney stone, isa sa pinakamasakit na sakit na pwede nyo maranasan. Dahil sobrang sakit talaga siya. So, ingat-ingat lang tayo, guys. So, make sure na lagi tayong hydrated and take care of your health. Yun lang masasabi ko. And super grateful talaga ako sa Lord na yun nga, na pinagaling niya ako. And hopefully wala na magkakasakit sa amin. Dahil napakahirap magkasakit. Ma-appreciate mo talaga pag healthy ka eh. Kapag, alam mo yun, yung wala kang pain. Pag yung katulad nito naranasan ko yung pain, sobrang, ang hirap pala talaga magkasakit. So, yun lang. So, parati tayong alagaan natin yung health natin. Health is wealth. Yun lang yung masasabi ko talaga. And always pray to God na maging healthy tayong lahat. Hindi lang tayo, pati yung buong pamilya natin. So, yun lang guys. Take care of yourself. Take care everyone.